Tumagal ng pitong oras sa muling pagbubukas sa pagdinig sa Mamasapano Encounter. Pero sa hinaba-haba ng tanungan, diskusyon, halos walang bagong impormasyon na lumutang.
Ang nagpatawag ng pagdinig na si Senador Juan Ponce Enrile, sinermunan lang ang mga pulis at sundalo na sangkot sa operasyon. Narito ang report.
To make an assessment of the criticality of the situation of this moment.
Dahil si Senador Juan Ponce Enrile ang humiling na pabuksan muli ang investigasyon sa engkwentro sa Mamasapano, siya ang buena manong nagtanong.
We along with January twenty twenty to twenty-six, two thousand.
Inalam ni Enrile kay dating S A F Director Getulio Napeñas ang naging partisipasyon ng Pangulo sa Oplan Exodus, ang operasyon para hulihin ang teroristang si Zulkifli bin Hir o alias Marwan.
He said, when I ask you,
Ayon sa senador, malinaw na intensyon ni PNoy na gawing limitado lang sa kanya kay dating P N P Chief Alan Purisima at Napeñas ang impormasyon sa Oplan Exodus.
President Aquino intentionally, deliberately, and actually confined and arrogated unto himself and P D G Purisima full knowledge, command and control, and strategic decisions over Oplan Exodus. President Aquino excluded all other, including the members of his cabinet.
Yes, sir.
Pero depensa ni Purisima, wala silang aktibong papel ni PNoy sa operasyon.
For your consideration and approval. Unless you are stupid, those are very clear. And the President snappily said, okay.
Your Honor, for his information that uh, the operation will be launched somewhere on during those times, Your Honor.
Ipinagtanggol din ni Senate President Franklin Drilon si PNoy.
Kung may nag-compartmentalize, it is Napeñas, not the President. It was Napeñas who said that wala, the A F P was compromised.
Para kay Senator Teofisto Guingona, hindi rin tamang sabihin na walang ginawa si PNoy para isalba ang S A F forty-four. Huli na raw nang malaman ng Pangulo na marami nang nasawi.
Based on the information that was fed him, there was no basis for the president to be alarmed.
Muli ring nagkaturuan sina Napeñas at ang militar dahil nahuli ang pagtulong ng mga natraf na S A F Commando. Ayon kay Napeñas, alas nuwebe pa lang ng umaga ay nagpasaklolo na siya sa A F P. Pero sagot ni sixth Infantry Division Commander Major General Edmundo Pangilinan.
Isang bomba na hindi basta-basta natin ibabagsak na kung paano lang. Kinakailangan natin mag-analyze, kailangan natin pag-aralan at kailangan po natin pagplanuhan.
Kinompartment ng presidente yung project.
Ikinairita ni Enrile ang sagot ni Pangilinan.
Makikialam ba kayo? My God, forty-four people died. I do not believe you, you know. You did not use your available equipment.
Binatikos din ni Enrile ang pagbabatuhan ng sisi.
This is a wake-up call for the country. That shows that there's no leader handling the entire system in a critical moment.
Nagtuturuan kayo eh. Eh, sasalakayin tayo ng China at ganyan ang gagawin ninyo. Maleleche ang buong Pilipinas. Hindi lang kayo.
Pero ang A F P, iginiit na ginawa nila ang lahat para tumulong at si Napeñas daw ang nagkulang. Sa isang larawang ipinakita ng A F P, makikita si Napeñas at ang ilang opisyal ng S A F na nakangiti habang naiipit na raw sa bakbakan ng kanilang mga tauhan.
It shows that he was detached from the reality of the S A F operation. We can also glean from the picture that Director Napeñas was not completely aware of what was happening on the ground, that their mindset before and during the operation was something like, it's a walk in the park.
Mismo mga miyembro raw ng S A F, hindi raw tumulong sa mga kapwa komando.
Bakit hindi nagresponde yung S A F mismo na dineploy ni General Napeñas?
Baka takot rin sila, sir, mamamatay doon, sir, sa kung magpunta sila doon, sir.
Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.